Kaya kung problema nyo ang dandruff, itong video na to ay para po sa inyo. I-share at saka yung pangangati ng mga scalp sa ulo nyo. I-share ko na sa inyo kung paano ko ito ginawa. Hello everyone! Welcome back sa aking channel. I'm JaneWan vlogs. So kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the bell para ma-notify ka every time na may bago akong video. So for today's video guys, meron akong i-share sa inyo kung meron ba kayong mga problema sa inyong mga balakubak, dandruff, pareho lang naman yung balakubak, dandruff, at saka yung pangangati ng mga scalp sa ulo nyo na pinoproblema nyo ngayon. Meron po akong isang solusyon na isang gamit mo lang, tanggal yung kati ng inyong scalp or sa ulo nyo. Kasi yung kati, isang beses lang talaga akong gumamit nitong solusyon na ito para ipa-share sa inyo na baka nahirapan na kayong or namumroblema talaga kayo sa sobrang kati ng inyong ulo. So dalawang home remedy lang ito na makikita nyo sa inyong kusina. Kung meron kayong organic coconut oil at saka lemon or lime na meron lemonsito, kung meron kayo, yan lang po ang dalawang gagamitin natin na meron tayo sa ating kusina. So, yun na po guys. So, bago ko ipakita sa inyo kung paano gamitin, i-share ko lang sa inyo na alam naman natin ang coconut oil ay marami po siyang benepisyo para sa ating buhok. Lalo na kapag dry yung inyong buhok, yung dry yung scalp nyo, meron kayong split ends, at meron kayong naglalagas yung inyong buhok, pwede nyong gamitin yung organic coconut oil.
So ang coconut oil ay merong lauric acid at pinapadami yung healthy bacteria sa scalp natin. At tumutulong din ito sa hydration ng ating scalp para mabawasan ang dryness at itchiness ng ating mga scalp.
Dito naman kayo sa abroad kasi nandito ako sa Kuwait. So ang ginagamit ko, bumili ako ng isang can ng coconut oil, tapos tinanggal ko lang siya at nilagay ko sa container para ilagay sa refrigerator o sa fridge para matagal hindi siya masira kaagad. So ganun po ang gagawin ninyo. Tapos lata kasi yung nabili ko, tapos hindi yung, kasi meron ding organic coconut oil na nakabote talaga siya. Maganda yun siya, pero ang sa akin kasi ang nabili ko is natapon ko lang nga siya, kaya hindi ko maipapakita sa inyo. Pero meron akong nilagay ko sa isang container, hanggang ngayon buhay pa rin siya. Kasi matagal na ito, last year pa ito siya, naka-fridge lang siya. Kaya hanggang ngayon okay pa siya. Kaya pag gusto kong gamitin, okay pa rin siya hanggang ngayon. Lemon naman is, ang lemon ay maganda sa ating buhok para din sa mga dry, pangangati, dandruff, at marami pang iba. So, meron maraming vitamin C, A, at antioxidant na meron ang lemon. Kaya Kung meron naman kayong problema sa dandruff, pwede nyong ilagay lang ang lemon without coconut oil kung problema nyo lang dandruff. Or huwag nyong i-overnight kasi hindi pwedeng i-overnight yung lemon kasi matapang po siya sa ating scalp. Ang paggamit nito, kayo ng lemon tsaka coconut oil, kailangan lang po twice a week at ibabad nyo lang ng 20 to 30 minutes lang sa inyong buhok at banlawan. Ganun lang po ang pagproseso or sa paggamit o sa paglagay sa inyong ulo. Ganyan lang, 20 to 30 minutes kasi kung habaan nyo, kung i-overnight nyo, matapang kasi yung lemon, baka masira yung scalp nyo. At yung kung ang coconut oil lang, ibabad nyo overnight, okay lang siya kasi meron naman po siyang vitamins para sa ating buhok. So, yun lang po guys. So, share ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa at nilagay sa aking ulo. So, ang paggamit, ang paglagay nito, depende lang po sa kapal ng inyong buhok kasi manipis yung buhok ko. Kaya 2 tablespoon lang yung ginamit kong coconut oil at saka isang lemon ang ano ko, nilagay ko. Kasi meron kasi akong, kaya naisipan kong i-share sa inyo kasi nga naranasan ko ang kati talaga ng aking ulo at dahil sa dandruff, dahil sa dry skin, dry scalp na meron ako. So ang ginawa ko, sinubukan ko yung coconut oil at saka lemon. Isang beses lang ako naglagay guys, I swear. Isang beses lang akong naglagay at nawala na yung kati ng aking ulo at yung balakubak ko na meron ako. Kaya kung problema nyo ang dandruff, itong video na to ay para po sa inyo. I-share ko na sa inyo kung paano ko ito ginawa. Just keep on watching.